Puso, mga kaibigan,
Gusto mo nga talaga pagtawag kay Joy, ikaw pumasok. Ayan na si Dan, pumasok na po. Ikaw madali, ikaw madali. Ikaw madali, ikaw madali si Dan. Ano baby ko, ma-entrance ka ni baby? Ano, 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 baby, dito lang. Ay, pasok. Ay, ay, nagsilip na.
<laughs> Cute ni Bibi Rabay.
Nagsilip na.
<laughs> Ang cute ng apo namin.
Ayan na si Joy.
Thank you very much. I request now
Haba na ang buhok ni Joy. Pag sa'yo, Joy, mahaba po. Ganda.
now, mga kaibigan, before we formally welcome our
Kakaway ka, parang beauty queen, ganun, ganun. Ay!
para panoorin
Yan na, dyan si Joy. Sabagay, nakita na natin si Joy. Nauna ko na po pinakita si Joy. Wow! Ganda oh.
Ganda ni Joy. Lahat naman sila maganda.
Puti ni Joy? Wow! Ganda.
Lahat naman na angel magaganda, no? Si Bibi Carla, si Biancy, siyempre si Joy, no?
Mabuhay ang bagong kasal na naman ito.
the one and only one of the phenomenal Kalingaprab team, Show!
Tusok!
And of course, we would like to welcome again
Ang saya lang po mga kapatid pag may mga ganitong event, lalo na kung talagang mga hinahangaan natin, di ba?
they deserve the biggest round of applause. Palakpakan po natin together with Miss Robert
Lord, maraming pong salamat sa gabi ito. Salamat sa pagkakataong binigay mo sa amin upang makapag-celebrate ng birthday ni Joy. Dalangin namin ang kasiyahan uh, ipagkaloob mo sa bawat isa. At nawa po ay mapupurihan ka po namin sa gabi nito. Maraming pong salamat po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen.
Yes. Suot mo natin.
Joy!
Velvet box po. Velvet box. Ganda.
Maganda ba si Joy?
Yes!
Another velvet box.
Bakit tayo nag-react? Diba? Lalo kang gumag- gumaganda lalo kapag na, ano yan, kapag
Ganda. Order na po kayo sa velvet box.
Ganda ni Joy. Ayan, si Kuya Bao. Yan, ayan po ay suportahan natin yan sa vlog ni Jack Tapia, ah, di ba?
once again, the biggest round of applause.
Ayan, si Kuya Ande. Shout out, Kuya Ande. O, syempre, emotional si Kuya Ande dahil syempre siya na tumayo na ng magulang, ano, di ba po? Ayan, mga kapatid, panoorin po natin iyan sa vlog ni Jack. At ah, suportahan po natin si Kalingaprab at ah, yung siyempre po yung ah, talaga naman moment ni Joy na nakakakilig po talaga, ano, mga kapatid, na sana po patuloy tayo po yung ganito po nagkakaisa. Ano, hindi lang po sa kung may okasyon, yung suportahan po natin na lahat po na binablog po ni Kuya Val, ni, Ku- ni Kalingaprab dahil po s- dyan lang po kumukuha ng pagtulong ano. At ah, nakakatuwa nga po na talagang napakasaya na yung bang nagkakaisa, ano? Ito po yung sinasabi ko na talaga pag may mga ganitong okasyon na talaga pong nawawala yung ah, pagiging division po dahil talaga inaabangan po ng mga viewers kung ang ganap po ng birthday ni Joy. Ano? Alam niyo po mga kapatid, parang ah, habang ako nanonood sa live ni Kuya Val, nawala po yung parang ah, nakabara sa puso ko na nakikita nga naman natin na sobra-sobra talaga pong saya na napawi lahat na anumang po na yung bang pumipigil sa puso natin, parang nawala po yun nung makita natin na si Joy Diwata talagang naging diwata talaga na talagang nandyan yung magic. 'Di ba? Si Diwata, 'di ba, gumagawa ng magic, kaya nandiyan po yung magic talaga na halos po nagkaisa at ah, ang dami po talagang views ni Kuya Val na nanonood at talaga naman itong mga yung signal panira. <laughs> 'Di ba po mga kapatid, ako'y tuwang-tuwa po talaga na yung successful po yung birthday ni Joy na akala natin na wala, simple lang na walang kaganapan pero talagang nakakatuwa po na nandyan talaga yung ah, sinasabing magical. <laughs> Masaya po ako sa ano dahil nakita naman natin kay Kalingap Dan na talaga nagbi-bling-bling talaga ang kanyang mga mata dito sa diwata natin. Ano, ang ganda kasi ni Joy, mga kapatid. Sobrang ganda. Talaga naman. Alam niyo po, ang mga angel talaga magaganda, no?
Hindi diyan magpapatalo si Bibi Carla. Talaga naman nag-stand ang kanilang ganda, no? Si Beyonce. Kaya itong tatlong itong talagang pinag-uusapan, talagang may mga issue na alam natin naman na sikat na talaga sila dahil kung walang issue, walang pinag-uusapan. Ano po mga kapatid, kaya yung mga ibang love team, mag-intay-intay lang kayo dahil baka naman kayo na ang susunod na magbe-blam-blam ang mga... <laughs> Ah, alam niyo talaga po ako ay masaya para kay Joy. Na talagang ah, sinasabi nga naman puro panahon lang. 'Di ba mga kapatid? Panapanahon lang na talagang yung biyaya, yung blessing na makakamtan, iyan po ay hindi minamadali. Iyan po ay panapanahon na kusang loob po iyan na ibibigay ng ating Maykapal. Ano? Ah, ginagamit lang po si Kalingaprab at yung mga sponsor na talagang ah, buksan natin ang puso at ang mga mata natin kung sino po ang karapat-dapat talaga pong bigyan ng biyaya, di ba? Yun po ang parating ng ni God, no? Na para yung kusang loob na lang. Kaya ako, nagpapasalamat po ako doon sa mga sponsor na si Sis Helen, ah, Sis Marie, at si Kuya Noli, Kanoli, at sa iba pa pong mga sponsor na mga tahimik na nagmamahal po kay Joy. At ah, marami din salamat po sa Team Bupil na hangad lang po ng Team Bupil na makatulong po talaga sa mga tinutulungan ni Kalingaprab. Ano? Kasi po kami naririyan dahil hindi naman po talaga pag-aari ni Bupil ang Team Bupil. Sa amin po yan na team na magkakasama po kami dyan na angarin mo namin na makatulong like uh, Kuos, di ba po? Si Paring July, Kuos, um, Jumcar sa pangunguna po yan ng ni Yang Mi at mga sponsor na talaga pong napakabait. At dito rin po sa Team Bupil, nandyan din po yung mga mababait na mga sponsor na tahimik lang po na kami lang yata ni Miss Bupil ang may channel. Kaya sila po ay walang boses na makapagsalita na kaya natutuwa po ako dahil ah, sa Team Bupil po ay maraming talagang nagmamahal dito sa Danjoy, no? Tahimik lang po sila, lalong-lalo na po kay Joy na talagang hangarin lang talaga namin na makatulong sa kanyang pag-aaral. Ano? Kahit papaano naman po ay ang Team Bupil na nakakapagparating din po dito sa mga tinutulungan ng Kalingap. Ano? Dahil ang hangarin po namin na sa Team Bupil ay matukatulong po dito sa mga beneficiary ni Kalingap Rab at nila Kuya Val Santos Matubang. Ano? Kaya mga kapatid, ito na siguro yung pagbabago natin lahat na magkaisa talaga dito sa birthday ni Joy, na talaga naman nagkaisa talaga po na wala akong nakita na yung bang uh, nabas. Lahat po naging emotional sa sa tuwa po dito kay Joy. Kaya maraming salamat po talaga. Ako, abot, abot ako nagpapasalamat sa inyo. Unang-una po kay God, kay Kuya Val Santos Matubang, at kay Ate Edna, at kay Kalingap Rab na talaga pong napakaganda yung binigay mong pa-birthday kay Joy. Ano? Salamat talaga at lalong-lalo na si Dana. Diyos ko po, na-prank mo talaga ako Kalingap Ra, ah, Kalingap Dan, na akala ko yung pagluhod mo talaga na ikaw ay magpo-propose. <laughs> Tatanungin mo si Joy na magiging girlfriend mo at yung paghalik po ni Dan sa noo. Grabe po ang kinilig talaga mga <laughs> kapatid. At ah, ito na po yung napakaganda po talaga na sana po mga kapatid, ito na po yung simula ng pagbabago. Ano? Grabe po talaga yung saya. At uh, kinikilabutan po ako at ang dami po talagang natanggap na blessing ni, ni Joy at ni Dan. At ah, ito nga po, congratulations doon sa lupa na ibinigay sa inyo ni Ma'am Helen at ni Ma'am Mariata po. Kung di ako nagkakamali na talagang thank you so much talaga na mayroon na kayong lupa ni Kalingap Dan. At kung sakali man magkatuluyan kayo, ay mayroon na kayong tatayuan ng bahay ninyo. Diba? Nakakakilig po talaga na ipagpatuloy lang sina. Siyempre po na si Joy at nakikita naman natin na talagang tapat sa Kalingap at ito isa sa mga ang, ah, ang daming basher na talagang hindi niya pinapansin po. Kaya thank you so much talaga sa mga tao, sa mga nagmamahal po dito kay uh, Joy Diwata. No? At kay Kuya Andy po, thank you so much na nandiyan ka bilang isang nagtayo ng magulang ni Joy. Thank you, thank you talaga Kuya Andy dahil kung hindi dahil sa'yo, hindi natin po makikilala si Joy Diwata. Ano po? Thank you so much, Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, at Edna Vlog. At ah, patuloy po natin suportahan si Jack. At ah, napakaganda ni Jack, no? <laughs> Kahit butiti nandyan niya. Maganda talaga. Ako'y tuwang-tuwa po sa kanya dahil nandyan po ah, talaga yung full support niya talaga kay Kalingap, da, ah, kay Kalingaprab at sa mga Kalingap Angel. Ano, nakikita natin na napakasaya po talaga ni ni Jackie na nakikita niya yung mga angel na talagang nag-i-improve at nakikita niya yung tagumpay. Grabe po talaga na tuwang-tuwa po siya at eh, pinagmamasdan ko po si Jack na masaya po siya na na ganun po ang natatanggap ng mga ano angel, lalo na po dito sa, alam niyo po, sa totoo lang, hinangaan ko po itong tatlong to na si Carla, si Joy, si Biancy, talagang nag-stand talaga na talaga pong malaking pagbabago ng buhay nila. Ayan, di ba? Ang ganda ni Jack. Mm. Kaya alam niyo po, pakinggan natin ang mention ni Jack.
Ayan, napakabongga ng birthday celebration ni Joy. And salamat po sa lahat ng mga supporters ng buong Kalingap. Siyempre din sa Danjoy Love Team. Kaya, um, andito naman kami nila Kuya Rab mo, full support sa sa lahat ng tinatahak mo. And um, wish ko lang sa'yo is makapagtapos ng pag-aaral. Yan, ma ma-fulfill mo yung gusto mong matapos yung pagiging nurse mo at yung kung ano man, kung sino man yung gusto mong alagaan.
Tama yan.
<laughs> Yan, syempre. So, ayan, uh, prayer ko lang sa'yo is maging, maging successful ka sa life mo. And ayun, huwag mo lang din kalilimutan si Lord sa lahat ng nangyayari sa buhay mo. And pagpas, uh, patuloy lang yung um, gratitude na, alam ko patuloy yung gratitude mo sa buong team Kalingap. At sobrang ako natutuwa dahil nakikita ko yung yung humility sa'yo kahit nung nagsisimula ka pa lang up until today. So yan, pagpatuloy mo yan, saka uh, maging, maging better person ka pa para ayun, sa pagdating ng panahon, uh, mas marami, alam ko, may nais ka rin pa, mas, mas marami ka pa rin na gusto mong matulungan, like kung ano yung ginagawa, na ginagawa ng Kalingap.
Ang ganda ni Joy.
So ayun, ayan, happy birthday and God bless you more.
Maraming salamat, Ate Jack Matubang.
Happy birthday, Joy. Sana, ano,
Ayan mga kapatid, hanggang dito na lang at panoorin po natin yan. Uh, suportahan natin si si Jack uh, sa, ano, dahil ito po ay video po ito ni Jack at mm, sana po ay tuloy-tuloy lang po tayong sumuporta dito sa Kalinga po na sa mga love team na hindi lang po na uh, sabay-sabay silang mag, uh, magtatagumpay at yan po ay unti-unti yung po ano pinararanas ni God na sana ito ay ganito, di ba? Nakakatuwa po dahil sa nakita ko po dito na sa tatlong angel po talaga pong naging ah, darating ang araw talaga sila po yung talagang gaganda ang buhay, ano? Kaya marami pong salamat, hanggang dito na lang, suportahan po natin ang Danjoy. Ah, sana po tuloy-tuloy lang po ang suporta natin sa pagmamahal sa mga ah, love team po, no? At marami pong salamat at ah, ito nga, inahangad ko po na tayo magkaisa na lang alang-alang po dito sa mga sinusuportahan natin na minamahal natin, di ba? Bilang isang kalingap, kalinga partner or ano, one family, one kalingap, maganda po talaga yung magkaisa. Huwag tayong parinigan, huwag tayong mag-away-away dahil po, promise po, ang Team Bupil po, kami po ay hangad lang namin ang makatulong dito sa mga beneficiary ng Kalingap. Ano po? Ayan po, marami sa pong salamat sa inyong lahat at sana po ay tayo po ay magkaisa. Yun lang po. Marami pong salamat. Saludo po ako sa inyo at lalong-lalo na sa mga viewers. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye!